Bam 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 bam.
Time check, 6:07. People's Park.
Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Aray.
Nakatadya ko.
Natapos na kami sa paggawa ng mga staff, Valenzuela City. Nandito na kami sa Malabon.
Malabon tag.
Malabon, Nature Capital. Kita-kita. Walang daya.
Mangrove, mangrove. Gana na mangrove. Shout out sa Malabon! Yun!
Shout out! <laughs> 6:37, dito na kami sa Malabon City Hall.
<laughs> Yo!
Nandiyan si Ken.
Wow! Wow! <laughs>
6:45, nandito na kami sa Navotas. Ayan, baliktad ah.
My God, that's wild. Wala na, tapos na. Tagal na kasi. Enter Sandman! Narinig ba ako? Alam niyo ba yung duck na term is from, actually it's a gay term.
Hindi.
It means combining two things. <laughs>
Putang ina. 7:02 AM.
Nasa Moriones na tayo. Sabay Moriones.
Ano to? Manila North Harbor.
Dito ng dagat. Eh, Sydney, Australia. Oh. Ayun oh. Amphitheater. Look at that. Kita ba?
Oo, kita.
Sydney, mate! Welcome to Australia, mate!
Okay, mate.
<laughs> Okay.
<laughs> 7:15 AM, KM0.
Ang adika isulong ta.
Ang tanging NCR, gago.
NCR, NC.
Dangal nitong bayan.
Bye.
<laughs> Amo ba part na ng Pasay?
Pasay hybrid na to, di ba?
Pasay hybrid. Hybrid ba ang Pasay? Ay, 7-Eleven, oh. Sanity check, 7:38.
Sana check ang puta. <laughs>
<laughs>
Okay pa.
Sanity check. Ano, okay pa ba?
Kebs lang.
<laughs>
Ayun, bagong Paranaque.
Dito na kami. Time check. 8:10. Meralco Paranaque.
Drip check. Look at that drip check though.
Drip check. Tayo na, white beater.
Yee ass motherfucker.
<laughs> Ano nakalagay? TY po. Salamat po.
TY po. JA po, JA.
Nasaan na ba tayo? Drip check. 8:22. Nasa Las Piñas na kami. Meron siyang Pocari Sweat. Bakit? Las Piñas. Bitch. Sanity check. 8:40. Las Piñas City Hall.
Malapit nang mabaliw.
Dito na yata kami sa Kawalan. Walang mga tindahan. Yan. Mami ang pagkain ng mga siklista.
Ba't ba natin ginagawa sa mga sarili natin?
Bragging rights. <laughs> Sanity check. Anong oras na ba? Hindi ko makita. Sanity check. Pero di ko alam kung anong oras na. Alabang.
Wala na kaming
Wala namin pakialam sa oras.
gusto na lang namin.
Makapunta pinaka-southwest. Ano?
Southern, Southern, farthest southern NCR.
Southern. Basta yun na yan. Bukin na yan.
Shit! Shit!
Time check. 10:01. Vista Alabang. Di na namin alam kung ba't namin to ginagawa. Ito na yung pinaka-southernmost na dinaanan namin dito sa NCR Loop. Uy, mga bikers sa kanilang natural habitat. Ganda. Wala.
San Pedro Laguna.
10:09. Nandito na kami, San Pedro, Laguna. <laughs> Kailangan talaga namin dumaan dito para makabalik ng Muntinlupa.
Papakulong kami.
<laughs> Antipolo yata ito eh. Bangin.
Ah. Bangin nga. <laughs> Ang taas oh. <laughs> Trip check. Nasa Pinatok to kami. 1.6 km papunta Muntinlupa. Puro pababa. Time check. 10:25. Hindi kami sa boundary ng San Pedro at ng Metro Manila. Kasama ko, pagod na pagod na. <laughs> Pagod siya eh. <laughs> Trip check. SM Center, Muntinlupa. Nasa Muntinlupa na kami. Ito na yata yung greatest achievement namin. No?
Sex number!
69, 69.
Double the trouble.
Yan, 69, 69 km na. Nice! 11:06. Andito na kami sa ano, Tukas. Ay, Sukat pala, Sukat. Ayan, andito na tayo sa Tukas. Tayo mag-zoom.
Tapos, gagi.
Ah, Tacos ba? Dito namin sa papuntang Taguig. Magkakalimutan mag-rehydrate. Trip check. 11:53. Nandito kami sa Taguig C6.
Kaya ko eh.
<laughs> Yan yung pinagmamalaki nilang bike lane. Sa kabila, Laguna de Bay.
Talaga.
C6 bike lane. Sabi sa Google Maps, 14 km yung stretch nitong bike lane na to. Ewan ko kung saan. Tapos dito, solid. <laughs> Ah! No! Lubak! Saan papasok ulit? <laughs> Hindi ko na bibidyon. Bahala kayo sa buhay niyo. Hotdog, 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 hotdog. Hotdog, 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 hotdog.
12:41. Dito namin sa papuntang Pasig East Bank Road.
Kaya ko eh.
<laughs> 12:53. Tanghalian. Mamatay na yung kasama ko. Naka 91 kilometers na kami. 50 kilometers to go. <laughs> So time check. 1:45. Larga na uli kami. East Bank Road ng Pasig. Hindi ko alam pero likod yata ito ng Ortigas eh. Yan. You know, Pasig lang malakas sa mga bike lanes. Trip check. 2:15. 2:15 PM. Tama ko si Ken. Dito na kami sa ano to? Ayun.
Anikaran.
2:15 PM. Marikina Riverbanks. Sama pa rin si Ken. Hinang-hina na. <laughs> Konting kembot na lang, matatapos na namin tong kahibangan na ito po.
Wow. Buha ka lang na.
Marikina na. Tapos, Batasan.
Tapos, Batasan, then bahay.
Batasan, Fairview, bahay.
Fairview, Bikas.
Oh, basta, ito yung goal mo. Focus.
Focus ka lang.
Focus ka lang sa goal mo.
May nakapayong oh. Hey! Hey!
<laughs> Gago. Gago. Sanity check.
Christ the Redeemer.
Patapos na. Marikina na. And then, ahon kami ng San Mateo. Boss, kamusta ahon?
Ang laki ng ahon niya.
<laughs>
Ang tigas na gago, masakit na talaga.
Sinagad mo na? Sinagad mo na? <laughs> Tangina. Nakita mo kung gaano kabilis sinahon?
Gago eh.
<laughs> Good trip check. Trip check. 3:21. Sakit na yung tuhod ni Ken, gago. Ulitin mo. 3:21. Kaya talagang tapusin ng NCR Loop. 6 hours.
6 hours.
3:44. Naka-recover na si Ken. <laughs> Lapit na. Lapit na kami mamatay. Sanity check. 4:04. Nasa Commonwealth na kami ni Ken. Bound to Novaliches. 4:19, Novaliches. <laughs> Nanginginig na ako. Wala na lakas. Tang ina. Balik na sa starting point.
Del Mundo.
Del Mundo, Caloocan. Ay, Del Mundo, Llano, Caloocan. 122 kilometers, Metro Manila Loop. Hindi na ulit yan.
Tangina.
<laughs>
NCR, dangal itong bayan. NCR, NCR, dangal itong bayan.